At yun nga, naglalakad na naman tayo dito, mga katuklas, at papunta na naman tayo sa gubat at papasukin na naman natin yung mga masusukal na gubat. At yun nga, kasama namin si Buring, yung asong puti. At yun nga, maghahanap tayo ngayon, mga katuklas, ng isang klase ng pagkain sa gubat. Ito ay guling-guling at yun, nakakuha na nga natin si Insan. At ito pa. Ito pala yung mga guling-guling, mga katuklas, ay nakadikit lang ito sa puno. At talagang madami dito sa gubat. At yun nga, nakuha na nga ni Insan. Bubutasan niya at lalagyan niya ng butas para makabitan ng tali, ng balagon. Yan. At dito nga yung lahat na nakuha namin. So hindi ko na kasi nakuha ng lahat yung paghanap talaga. Kasi sobrang delikado kasi yung dinadaanan namin. Madaming mga bato o gasang. So iilan lang talaga itong, mga katuklas, yung nakuha na natin ng video, yung pagkuha ng ano, guling-guling. So ganito yung paraan ng pagkuha ng guling-guling. Kailangan mo munang sumuot sa mga masukal na gubat at pumasok para makuha mo itong mga nakadikit sa puno, sa mga dahon. Yan. Yan ang tawag sa amin ay guling-guling. So meron din tayong apat na nakuha. Di ko na videohan kasi inakyat ko pa yan, apat na piraso. At andito nga yung kasama natin si Insan at nauuna siya. At talagang grabe, delikado yung mga ganito, paghahanap lang ng guling-guling. Pero ito isa sa pinagkukuha ng mga tao dito sa amin na isa sa ginagawang pang-ulam-ulam sa pang-araw-araw. Yan. Tawagin ay guling-guling. Yan. Kita nyo, kinukuha lang sa puno. At ito namang isa, ay mayroon pang itlog. Yun, nangingitlog pala yan itong, mga katuklas, ay sinusupot niya ng dahon. At ang ginagawa niya mga pandikit ay ang kanyang laway. So malaway kasi ito, mga katuklas, itong tinatawag na guling-guling na ito. Yan, at nandito na, ay nag-ipon-ipon na namin lahat at lahat-lahat ng nakuha. At meron ding nakuhang tagparak, dahil apat na piraso o buko. Tawagin sa amin ay buko, tagparak. Yan. Exotic food. At nandito nga, nilaga na natin, nilagay na natin sa kaldero. At papakuluan natin para malinisan. At inihanda na nga rin ni Insan ang kanyang mga gagamitin na panangkap, sibuyas, paminta, durog at mga sili. At dito nga, nililinisan na ni Insan. Tinatanggal niya na sa shell ang mga guling-guling. Yan. Pati yung tagparak at tinatanggal niya na. Dito, nalinisan na at tatanggalin naman natin yung bituka. At sinasama nga pala namin yung taba, yung kulay dilaw at yung itlog nito. Yung makikita nyo yung kulay dilaw at yung mga kulay puti, yan ang itlog ng guling-guling. So matataba kasi yung nakuha namin dito sa paghanap namin ng guling-guling.
At dito nga mga katuklas, nalinisan na natin yan, no? At handa na itong iluto. At nandito, nagpa-ano na nga kami, naggisa na nga ng sibuyas bawang. At minamadali na kasi namin kasi sobra talagang gutom na. Kasi inabot na kami ng alas 2, hindi pa kami nanananghalian. So nagmamadali na si Insan, parang gusto niya ng kamayin. At dito nilagay na namin yung ano, at para gisahin na. Adobohin lang namin para mabilis at makakain na tayo kasi talagang gutom na. Lalong-lalo na si Insan, ito yung nagluluto. Nagmekos-mekos na nga siya dyan at hinalo-halo niya na nga. At ayun, magtutornado pa. At yun nga mga katuklas, at hinahalo ng hinahalo ni Insan at nagtutornado pa talaga. Mekos-mekos mo na Insan, tornado pa. Yan. Lagyan niyo na ng Magic Sarap. Mabilisan na pagluto na to ni Insan. At nandito na nga ang ating adobo. Ito ang lumabas ng sa adobong guling-guling. At nilagay natin yung mga shell sa kanyang paikot para maganda tingnan. Kung makita nyo yung kulay puti, yung mga itlog. Yun, oh. Ang sarap niyan mga katuklas. Pag ito nalasahan nyo, talaga makakalimutan nyo pati asawa nyo. Dito na nga, nagsisimula na tayo kumain. At ako yung unang tumikim at yun, tawa tayo ng tawa kasi andulas pa kasi hindi masyado nalinisan yung guling-guling. Kasi talagang gutom na, alas 2 na ng hapon. Yan, pakita natin yung ano natin, yung kinakain natin yan, ang guling-guling yan. At yun nga mga katuklas, maraming maraming